Baka masayang lang ang oras natin dito if in the end, this complaint suffers from constitutional infirmities. Let us focus on what is important for our people that we serve. Hustisya sa tamang paraan at serbisyo na makakatulong sa mga Pilipino. Yun po ang kailangan ng taong bayan. Yun ang dapat pagtuunan ng pansin. Mister Presiding Officer, para sa akin, mas mabuting unahin natin ang tunay nating trabaho. Ang pagseserbisyo sa taong bayan. Maraming nasasayang na oras sa isyong ito na hindi naman mapapakinabangan ng ordinaryong Pilipino. This issue has al- already been too divisive. Ilang buwan na po. Mag-focus sana tayo sa pangunahing mandato ng legislatura, ang gumawa ng mga batas at magsulong sa mga programa na tunay na tutugon sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga mahirap at walang ibang malalapitan kundi ang gobyerno. I believe the Filipino people have decided at ang kanilang desisyon, mas gusto po nilang tutukan natin ang trabaho at serbisyo. Tama na, tigilan na natin ang pamumulitika. Tatlong taon na lang po, matatapos na ang termino ng Vice Presidente. Eleksyon na naman at uh, antayin nyo lang sana. Ang importante sa ating mga kababayan ay may pagkain sa kanilang hapagkainan. May matibay na healthcare system na kayang tumugon sa pangangailangan ng may sakit, disenteng trabaho at marangal na pagkakakitaan, dekalidad at abot kayang edukasyon, at ang katiyakan at panatag na ligtas silang makakauwi kahit sa gabi. Hindi naman nakakain itong impeachment. Sana pwede ninyong ikonsidera at the very least, bago tayo maglitis dito, siguraduhin muna natin na nasa tama na prosesong uh, tinahak natin dito. At the very least nga, sabi ko, marahil pwedeng ibalik o i-remand muna na ito sa pinagmulan sa House of Representatives dahil marami pang ang katanungan ang legally hindi nasasagot. Mas mabuting siguraduhin natin na sumunod sa proseso ang anumang kaso na ating diringgin para hindi masayang ang ating oras.
Anak ng labing apat na hudas, Bonggo. Ang nilalaman ng impeachment, yun ang ano, pinag-uusapan, hindi yung makakain ng sinasabi mo dyan.
I, I will not I will not addre- address the political uh, statements of the movant and the seconding parties, Mister President. Ang tanong nila kung makakain ba daw itong impeachment uh, process, pero marami namang bagay sa buhay na importante rin na hindi nahahawakan, tulad ng hustisya. Ang hustisya, hindi nga natin makita yan, hindi natin mahawakan yan, pero napakahalagang bagay po sa buhay ng tao.
Ha? Sabi ni Bonggo sa sesyon ng Senado kahapon, hindi naman makakain itong impeachment. Ha? Ang dapat daw na fokusan, pagkain ng mga tao.
Ha? Kasi ang problema daw ng mga tao, ng mamamayang Pilipino ay kahirapan. Gutom, gutom daw ang mamamayan. Ay ang impeachment daw, hindi dapat yan ang pinagkakaabalahan. O, kasi ang impeachment daw, hindi naman yan makakain. Ah, anong sabi natin, anong masasabi natin dyan? Talagang B O B O naman tong si <laughs> Bonggo. <laughs> Ano bang pinag-uusapan sa impeachment? Ang pinag-uusapan sa impeachment, winaldas na pera ng bayan. Nilustay na pera ng bayan. Ha? Sa totoo lang, bilyon-bilyon ang perang hinawakan ni Sara. Kaya lang, ang pinag-uusapan na nga lang dito yung confidential funds. Confidential funds lang yan, ha? O, ilan yon? six hundred twelve thousand. Ha? Ano? six hundred twelve million pesos. O, yun. Yun lang yung pinag-uusapan dito. Hindi na sinama yung marami pang mga ano na winaldas niya. O, dito na lang. Kumbaga ito na lang ang pinili. six hundred twelve million pesos. O, Bonggo, alam mo ba kung gaano kalaki ang pera na yan? Ha? Yung six hundred twelve million na yan? <laughs> Kinumpute yan ng leader ng magsasaka na si Danny Ramos ng uh, Kilusang Magbubukid ng Pilipinas. Ang six hundred twelve uh, million five hundred thousand pesos ay katumbas ng six hundred twelve thousand five hundred na bags ng fertilizers. Na fertilizer, bags, bags ng fertilizer. Kung one thousand ang isang bag ng fertilizer, ha? one thousand pesos ang isang bag ng fertilizer, six hundred twelve thousand five hundred na bags ng fertilizer. O sige nga ba, imagine niyo yan. <laughs> Ganyan karami na fertilizer sana ang mapapakinabangan ng magsasaka. Fertilizer na kapag napunta sa magsasaka, makakadagdag sa kanyang ani. O yan yun, hindi na sana siya bibili. six hundred twelve thousand five hundred na bags ng fertilizer. At kung sa bigas naman, kung six hundred twelve million five hundred thousand ang confidential funds ni Sara na nilustay, ang, uh, ang bawat kilo ng bigas ay forty pesos. Kaya i-divide mo yan, six hundred twelve million five hundred thousand divided by forty pesos per kilo ng bigas. fifteen million three hundred twelve thousand five hundred. Ha? fifteen million, ha? Bonggo. fifteen million three hundred twelve thousand five hundred. Ganun <laughs> yun. Kaya paano mo ngayon masasabi na ang pinag-uusapan dyan sa impeachment ay hindi naman makakain? Ang pinag-uusapan dyan ay pera ng bayan na nilustay ni Sara. Na kung hindi sana niya nilustay, ha, ay uh, mapapakinabangan sana ng taong bayan. Pwede na sana yung pambili ng bigas para sa mamamayan na naghihirap. Pwede na sana pambili yan ng fertilizers para sa magsasaka na nangangailangan. O, yan yun. Kaya napaka-purol naman ang isip mo. <laughs> Napaka, bagay, ano na mga asahan mo sa'yo? <laughs> Ah, Ano nga namang aasahan mo sa iyo, Bonggo? Ah, kaya sabi ni Bonggo, hindi naman makakain ng impeachment. Ang pinag-uusapan sa impeachment ay pagpapanagot sa mga opisyal ng bayan na nakalustay o nag-abuso o nakakumit, nakagawa ng katiwalian. At pag pinag-usapan natin pagpapanagot, accountability of public officers, yan ang, ang ano, isa diyan sa pagpapanagot ang impeachment. Ang gusto natin diyan, eh, ang gusto natin diyan pangalagaan ay ang ating uh, i, ano, itong pera ng bayan na napaka-importante sana lalo sa mga kababayan nating naghihirap. Yan yun, Bonggo.